Papaksiw ako ngayon, guys, kaya kakailanganin ko na yung aking ampalaya. O, di ba? Tapos meron pa, kuha pa ako ng talong. Halika. Ito yung aking talong. Ang kukunin ko ay medyo malaki na. Ito, ito, ito. Kukunin na rin natin to. Kaya. Tapos, pwede na siguro to. Tama na yung dalawa lang. Ay, sayang pa. Ito pa na sana kinuha ko. So, yan lang yung aking nakuha. Tsaka sili pala. Wow, ang haba. Kukunin na natin itong dalawa. Di ba, ang haba? So, ito na guys yung aking panghalo sa paksiw. So, ito yung aking ipapaksiw, guys, yung ulo ng salmon. Dalawang ulo ng salmon, isang malaki tsaka isang maliit. Paborito namin to ni partner. Ilang beses na ako nakapagluto nito. <laughs> Tapos, ito yung ating panglahok. Sibuyas. Tapos ito yung ating gulay na kinuha sa ating tanim. Ampalaya at saka talong. Sayang nga lang at wala akong ano ngayon, walang bunga yung aking kamyas. Kamyas sana ang masarap ilagay dito eh. Tapos yung ating sili. Lagyan na rin natin ng paminta. Asin. Suka. Suka. Sayang, kamyas sana ang ilalagay ko.
Wow!
Takpan uli natin. So, check na natin. Wow, sarap! Tikman natin, guys. Uy, sarap. Okay na to. Masarap na. Kain na tayo. So, kain na tayo, guys.
Hindi na ako.